Butil-butil na buhangin, lupa't batong sangi-sangi, na sa palad ni Bathalay pinagsama at kiniti. Sa dibdib ng isang ilang ipinunlang pinabinhi, nagsupling ng 25 bayang natatanggi. At sa ganya'y naging isang lalawigan ng luwalhating ang aral ay kinilalang ebanghelyo nitong lahi. At siya'y walang iba kundi ikaw, o Batangan. Sa ina na naging utak ng dakilang katipunan. Sa kandungan mo kinandong si Malbarnas at Daltapang at ilang pang magigiting na umusig sa gahaman. Sa noo nagsatala ang naiutak na tinanglaw sa dilim ng hating gabi sa parang ng himagsikan. Talastas na ng marami at kilala na ng madla na ikaw ay lalawigang ang alamat ay sagana. Kung sa yaman mag-uusap, mayaman kang di kawasa. Kung sa dunong magtutuos, kay kami mong dalubhasa. Sa sining ng kagitingan, natigmak ng dugo't luha ang dibdib mo ng panahong usigin ng dambuhala. Ang nasirang republika sa Malolos na itirik. Nang tugunin mo ang sigaw ng katwirang iniinis, isang putok ng dayuhang sadyang hangad ay maghani. Nang tugunin mo, Batangan, ay putok na sanib-sanib. Kaya naman sama-samang naging bangkay ang limapi at ang bayang Pilipinas ay sa galak na nagtali. Ngunit tila sadyang guhit, palad ng Pilipinas ang mamuhay na palagi sa gitna paghihirap. Ang paglaya na tinubos ng dugo't luhang dumanas, biglang-biglang sinalipot ng mabituing watawat. Kaya nga ngayon, o Batangan, tila walang nararapat, kundi ika'y magluwal pa ng mapining gintong utak.
Gawain mo, baterya, matibay na kutang mo. Ang bundok na sa silangan, hilaga mo'y nakatanod. At sa dagat na taliba, sa kanluran mo at timog, lunurin ang imperialistang nasa bayan ay sumako. Nang ang bayay nakatali ay panguling pumulagnos, at nang ikaw, o Batangan, ay lalo pang mapatampo. Ano nga't ika'y mutyang lalawigan ng Batangan, lalawigan na tatag sa maraming kabagayan. Nung araw naungos ka sa sanghay ng kabiasnan at ngayon maiti ka pa rin nahuhuli ng lubusan. 25 bayan na iyong nasasakupan, pawang may pagkakasulong at saksi ng kaunlaran. Nang unang magtimpala ang lahat ng ganda't dilag at piling pa kung sino ang dalagang sadyang dapat. Idambana at kilalaning binibining Pilipinas sa lahat ng kagandahang tinipon at pinagharap. Ang anak mong aning noble, ang napiling magliwanag ya isang katibayang nangunguna ka sa lahat.